I'm interested in politics, duol ba kayong election? Election.
Oh, sige.
Uh, kuan pud ma'am kanang like social issues may nana. Yes po.
Why BAELS and not Pol-Sci?
Um, mag-Pol-Sci man gud unta ko ma'am unya. Kanang nahutdan ko og slot kay giuna nako ang pageantry. Na busy sa rehearsals.
Oh, okay.
Paspas kay nahurot ba ang slot baya, so nag-BAELS pa ko at first.
Dayon.
Giuna na ko nga kanang mag-Pol-Sci ko kay I think I mean I thought at that time nga kanang kuan kanang mao na ang best nga pre-law nga course, pero na-realize na ko nga wala gid diay kanang perfect gid nga course nga maka-prepare sa imo sa law. And karon po no na ko nindot pod gyud ang BAELS para pre-law.
Yeah, kay bisan unsa man nga course, four-year course, pwede ka mag-law.
Yes, ma'am. Giingon man gud sa ako kay BAELS daw is kanang kanang for comprehension pud daw ma'am ba kay kanang English ba ang atoang law baya.
Mm.
Unya.
So, imo ginang plano nga dapat pre-law siya nga course.
Yes, ma'am.
Kay gusto gid ka mag-lawyer.
Mo'y gusto sa akong parents for me or inana.
Pero ikaw, personally, unsay imong gusto?
Gusto kay ko mag-F A, ma'am, ay mm five four po.
Flight attendant, pila imong height if you don't mind? Pwede ka pang binibining palaro, pang O- Okay, sige, ato nang balikan later. Kay ato naman ang nahisgutan ang pageantry. Mobalik na ta diha. Sige, dayon.
Mm, mao na nag-BAELS din ko. Abi pag ako nga kaning BAELS. Uh, mag kuan lang mi grammar grammar lang mi, English English lang mi. Hala, pero ting daga ng research gid ma'am, kada sem na research. Kung mag-BAELS mo dapat magtuon mo research.
Oo. Pero, ah, F A, naa sa iligan lugar. Flight attendant.
Wala pud ma'am kanang
Wala man na siya course gid, no? Naa ba na siya course nga particular?
tourism ata mag H M inana.
Ah, tourism mag-H M. Pero mura pwede man yata gihapon imong course.
Oh, pwede man.
Oo, mag-flight attendant.
Yes, pwede po.
Sige, so mao na nga, aside sa law, gusto ka mag-F A, pero ang imong parents gusto nga mag-lawyer ka. Why? Unsa lang hugot? Nganong gusto? Ngano sila ang gusto nga mag-law ka?
Ang kay ang ila rang ginaingon sa ko na permente walay lawyer sa tong family unya kanang kusog kay ka magtubag-tubag sa imong ginikanan <laughs> na inana.
Mm. <laughs> Okay, sige, sige. Dayon. So, so kinahanglan mapanindigan ang uh, maayo kay manubag ana lugar.
Pamuslan daw ang pagkatubag-tubagon na na pressure na dali Gino.
<laughs> Kanus-a lang na gi-impose sa imong parents nga dapat mag-law ka?
Bata pa ko ma'am, bata pa ko tubag-tubagon.
<laughs> Okay. So meaning imong mama mismo ningon nga, oh sige, mag-lawyer ka kay tubag-tubagon man ka.
Murag inana ma'am. Pero ganahan po noon ko kay same with Devon, mabasa na mo sa kanang kan novels mga inanha.
Pero maglain man novels, mabasa ko sa books inana. Tapos work kuan siya inspiring inana.
Oh, inspiring. So, meaning murag na love na gyud pud nimo ang giingon sa imong parents nga mag-law ka. Nakita na pud nimo imong self nga ay murag I can be a lawyer someday.
Dili kay ma'am.
Or I'll be a lawyer na. O, i-claim na.
Dili kaayo, which is why naa po'y other reason nga nag-BAELS ko kay pwede lagi daw mag F A, so like murag gina-keep gyapon ako nga open ang op- nga option kanang F A gihapon.
Mm, flight attendant gyud. Why not? Kabalo ba ka nga naay mga flight attendants nato diri? I mean, naa na tay flight attendants nga mga graduates. Naa sa Cebu Pacific.
Wala ko kabalo, ma'am, pero ga-assume ko nga naa.
Yeah, naa na. Kay uh, from H E, from DevCom, murag naay from C A S, di na ko kabalo unsa to siya nga course. Pero ako to silang mga na-interview na ato mga previous years, sa ila pong college years diri sa C M U. Unya karon mga flight attendants na.